Dahil dito, mga dre, <laughs> ito yung napanalunan ko sa ano eh, sa school nung huling ano program, yung parang anong tawag dito? Parang nagpa-dinner, nagpa-lunch sila sa amin, mga dre, no? Tapos binigyan kami ng tagi isang bote ng wine. Parang thank you nila na nakatapos yung isang school year ng maluwalhati. Tapos after nun may bunutan. Tapos ito yung nabunot ko, $30. At dahil dito, kaya andito tayo ngayon sa Green. Yan, oh. Bagel, puro bagel yata tinda rito. Sana may hamburger na bagel, no? Para <laughs> baka may sandwich. Yun, sana may sandwich. Yun, oh. Ah, parang grocery. Ah, may sandwich rin, ah. Ayan, oh. Mga dre. <laughs> Pilipina. Isa, dalawa, tatlo. Tatlong Pilipina rito. Lumapit sa akin si isang ate. Sabi niya, "Wag mo ipapakita yung mukha namin sa vlog mo, ah." <laughs> Ang bihira. Nakapanood pala siya ng ano, ng vlog natin. Ate, ayaw mo sumama sa ano? Ayaw mo sumama sa... <laughs> Ayaw mo sumama sa vlog, ah. <laughs> Yun. Oh, edi shoutout mo si Bayaw. <laughs> Lumpia. Okoy. Parang masarap yung okoy nila.
A few months ago and I loved the smell. So I said, "Oh,
Magkano yung bill namin? 33.52. Dalawang sandwich. Okoy. Masarap ba yung okoy, Rain? <laughs> Yung totoo. Oh. Ano, ano? Bakit? Tara! Ano ba to? Grilled chicken na may bacon. Parang matabang rin, ah. Ayun. Matabang. Bagay, ganun ang pagkain nila eh, di ba?
Ayun ah. Taba nga. Parang tayong ketchup rito. Kahit ketchup na lang.
Meron ba?
Tinapon ko yata. Ano ba itong resibo na to? Puro resibo yung laman ng sasakyan, mga Andreno. <laughs> Ano to? Pizza, pizza. Yung pala, ketchup. Oh. Baka may isa pa. Oh. Mga ate, thank you sa inyo. Shout out. Siguro, sa ating mga Pilipino, nasanay tayo sa mga pagkain ano, masyadong malasa. Sa kanila, ano eh, neutral lang eh, no?
Salt lang yun.
Oo.
Salt, pepper.
Salt, pepper lang. Kaya malalasahan mo yung lasa talaga ng manok, lasa ng isda, yung ganun. Tayo lang ang ano eh. Heavily relying sa Magic Sarap at saka betchin. Ano siya? Mahal ng tinapay, di ba? $6. Mahal nito, oh. Punta tayo sa ano, mga Andreno, sa Giant Tiger, tingnan natin kasi nagsasara na daw yun eh. Baka may mga sale. Nagsasara ng mga tindahan dito eh. Pati yatang ano, itong ano nga no. Itong La Source. Ah, oo nga no. Ah, wala na. Sarado na nga. Nakatanggal na yung ano nila oh. Ano, ano? Ah, okay. Gagawin Best Buy. Best Buy Express. Yes, sir. It's gonna be Best Buy, no?
There you go.
Yeah, much better.
Well, exactly, man.
Yeah. <laughs> Tingnan natin sa ano. Sa mas maganda pala mga dre, no? At Best Buy na Best Buy Express. Tingnan natin dito sa Giant Tiger kung anong nangyari. <laughs> Kailan kaya tatakbo tong ano na to? Elevator. Oo nga, halos wala nang laman. Wala nang laman. Kawawa naman to. Biruin mo yung ginastos na ito. May saging nga. <laughs> 197. Ang laki ng ginastos para ipagawa ito. Tapos ngayon magsasara na agad. Oh. Mga ano naman dito rin, di ba? Ba't meron silang ano eh, no? Yung champion. Ano yun? Peke? Peke siguro, no? Hindi man lang tumagal to ng ano. Ano ba? Isang taon? Hindi man lang tumagal ng isang taon yata. Nagbakasyon ako, bukas na sila. Tapos, 6 months na ako ngayon. Siguro kulang-kulang isang taon mga dre, no? O isang taon, sabihin na isang taon. Pero ang laki ng ano, laki ng lugi pag ganito. Hindi sila ano rito, hindi sila patok dito mga dre, no? O siguro yung location nila hindi maganda kasi nandito sila sa ano eh, nandito sila sa baba eh. Kung kahilera sila ng Walmart, baka pa. Good evening mga dre. Ito yung may-ari ng bahay eh. Ayaw gawin yung kalan ko eh. Sira eh.
Hey, hi, how are you?
Not good. My stove is not working, Mr. Habib. Yeah. You gonna fix it now? Everything is not working.
Home now?
Yeah.
Okay, I'm gonna check what is the problem and then I'm gonna call.
Everything is not working.
Yeah, but okay, we're gonna see it's working or not. All right. Go tomorrow. I'm gonna check now. What is the reason?
Ilang araw ko nang nirereklamo yung ano ko mga dre, no? Yung kalan. Tatlong burner na yung sira. Isang maliit na lang yung gumagana. Yun na lang yung nagagamit namin. Hanggang ngayon, tinext ko na yan kagabi. Hanggat maaari ayokong kausapin mga dre, no? Kasi alam ko yung ugali niyan eh. Kumbaga ayokong magano pa kami, magtalo ba kami. Puro ganyan, titingnan, titingnan, pero hindi aayusin. Eh ngayon may pupuntahan akong stove mga dre, no? Kung okay yon, kukunin ko na yon. Etong stove niya, bukas pag may pumuntang tao niya, ipapalabas ko na lang. Dahil nakakainis lang mga dre, no? Ano eh, kumbaga, nire-remedyohan nila, tapos yung remedyo, saglit lang tatagal, tapos wala na uli. Sira na uli. Kaysa may stress ako, eto may nakausap ako ngayon, bibilhin ko mga dre, no? Tapos pipick upin ko ngayon. Tapos, yun na lang yung gagamitin namin. Sabi pa ng landlord na yon mga dre na ano, kumbaga, ang tawag dito, hindi na daw siya magpapalit ng mga ano, ng mga stove. Yung mga nasisira, papabayaan niya na. Eh sabi ko naman, kumbaga ano yun eh, kumbaga kasama sa kontrata yun mga dre, no? Kaya hindi niya pwedeng i-disregard lang basta-basta yung ano, yung stove, hindi niya basta-basta maaalis kasi kasama sa contract yun. Pero yun nga, babawasan ko na yung problema niya. <laughs> Kung sakaling okay itong makita kong kalan ngayon, kukunin ko na mga dre, no? Ba't nag-ano pa? Popot-pot, nakakagulat naman yun. Ano na pala mga dre, no? 7:43. Walas ko. <laughs> Ilang araw na ako naghahanap ng kalan eh. Kasi nga, gusto ko na rin talagang palitan eh. Dahil ang dalas talagang masira mga dre, no? Pag yung mga kalan na, yung electric stove, pag nasira na ng isang beses, pag ni-repair, paulit-ulit na lang yung problema mga dre, no? Etong bibilin ko, ewan ko lang. Pikit mata eh. Pikit mata, kukunin ko na. Kasi ang hirap pag magluluto ka, pambihira, yung isang maliit na electric ang gagamitin mo, maliit na burner.
Anyway, kita tayo mamaya mga dre, no? Pag ako'y nandun na. Maganda pa naman mga dre, no? Ang bilis niya uminit. Ang bilis pala uminit ng mga kalan na ganito. Sana tumagal mga dre, no? <laughs> Sana tumagal kahit isang taon. Pambihira, oh. Anyway, uwi na tayo mga dre, no? Anong oras na, oh? Paano? Pag ganito, patayo. Tapos doon natin lagay yung sa ano. Okay. Dito.
Oh, yeah. Wait, we don't have to start the day yet. I just wanna stay, even if we run late. This morning, let's take our time. Everybody needs a break, right? Sometimes I wait for just an hour more. What's the rush? Who's calling? Who's calling? I won't ask.